Today we're going to spend an overnight sa isa sa pinaka-haunted na bahay sa buong Pilipinas. Pinas, Pinas, Pinas.
Oh, sorry ka, par.
Ayaw tumigil.
Oh.
Ayaw talaga tumigil. Anong itsura ng lugar na to para sa'yo ngayon?
May gusto ka ba sabihin sa amin?
Ano? Nakakatakot!
Oh my God. Intro! So yun guys, nandito tayo ngayon. Kasama natin ang pinakamalupit na ghost fighter.
Si TUB.
Ghost Fighter. The greatest ghost fighter of them all.
Uy, di niyo pa ako nire-recruit.
Hindi ka ba?
O ngayon, kasali ka na.
Oy.
Ghost fighter, ito pinakamalupit na ghost hunter talaga sa buong Pilipinas.
Yan.
Walang iba kundi si Zarckaroo.
Zarckaroo Game!
Tapos pangailan ka?
Pangalawa.
Pangalawa ka.
Pangalawa.
Una to.
Una siya.
Andiyan kasi siya eh. Eh kung wala siya, ikaw una,
Oh, time. Ako.
Ikaw yung one.
oo. Pero yun guys, andito tayo ngayon sa bahay na pula at mag-spend tayo ng overnight day.
Day.
Over
Ay, nine na?
Ha?
Hey.
Nine na? Night?
Day! Kasi magliliwanag na guys, oh!
Day.
Mag-spend tayo ng overday dito sa bahay na pula. At
In English,
overnight.
Overnight.
in the
In the sea of the ocean. Yes, sir!
Oh, wow.
If you want to see the Vietnam Dong, <laughs> bibigyan natin.
Wow. Wow. Teka nga, i-cut mo muna, black screen ka muna, tapos intro ka ulit. 1, 2, 3.
2, 3 ulit. Bibigyan na sila ng brief history. Ang bahay na pula daw ay natayo mula pa na 1690.
Hindi yun totoo.
yun.
Huh?
1929.
1929 ba?
Saan mo na naman nakuha yung history na yan?
1920. 1929 yun.
Na-research ko yun eh, sa Google.
Oh, sinong may-ari?
Si Don Roberto Laperal.
Hindi yun.
Sa bahay yun, Laperal House yun.
<laughs> Di ba?
Don Ramon.
Iba yun. Hindi kasi, ang sabi kasi ng si Don Laperal, ano daw, ito ang sister company niya.
Ay, parang Jollibee pala yan, saka Chowking.
<laughs> Sa kanya, oo, kaya tingnan mo, di ba
<laughs>
Parang ano to?
white?
Oh, white.
Tapos sister company, ito naman red.
Red.
Oh, White House yun, di ba?
Tama. Laperal White House.
Tapos ito naman, bahay na pula.
Tapos, bahay na pula. Ah, mas Pinoy to.
Mas okay ito.
Oo, mas okay.
Kasi ano to yun, gawang Pinoy kasi mga Pilipinong slaves ang gumawa niyan.
Oh.
Ayun ang history niyan, tol.
Hindi, so, tangina, di totoo yun.
Hindi ba totoo yun?
Hindi slaves yung gumawa niyan.
Ano ba?
Saan mo ba kasi nakukuha yung mga ano mo?
Hindi. Ay basta panoorin nyo na lang kay Zarckaroo, nandun yung totoong history nun. Ano yung <laughs> totoong intro, andun yung totoong history.
Natin yung totoong intro.
At mag-overday kami, papakita namin sa inyo yung vlog ni Zarck, behind the cam.
Yung vlog ko, di ba ano yun, mga inedit ko na 5 araw.
Oo.
Yung vlog ko na na-edit na, i-edit mo ulit yun.
I-edit, yes, ayun ang tinatawag na repurpose.
Oo.
Tara, pasukin na natin to.
Pasukin na natin to.
Dahil nakalabas na kami. Let's go!
Uy!
<laughs> Oo, nakalimutan ko pala. And the most crazy part is, marami daw taong lumubog dito sa Kumunoy.
Oh, shit.
Kaya tara, let's go.
Anong lumubog?
Ha?
Anong lumubog?
Sa Kumunoy?
Walang kumunoy dyan, gagi.
Di ba sabi mo may basement yan, Kumunoy na ngayon?
Hinukay ng mga nagmimina.
Ay, mali na.
Tapos,
Lagi na lang ako mali sa'yo. Lagi na lang.
eh vlog mo, gusto mo maging tama ka sa vlog mo. King kanila.
Oh, vlog ko nga to eh.
Dapat sa vlog mo palagi kang mali, pero sa vlog ng iba, tama ka.
Ayaw nga. Tama ka. Ayaw nga no.
Oo, para may tama ka. Oo, di ba?
Oh, lakas na tama ako. <laughs> Ayaw nga no, mali ako ah. Tama pa rin. <laughs>
Maliwanag pa nung chinat ako ni Zarck para pumunta ng Bulacan. At sabi niya, mag-vlog daw kami doon. At dumiretso naman agad kami doon sa bahay na pula. At sinabing, simula QC hanggang Bulacan, aabutin daw ng 3 oras yung biyahe. Kaya maganda daw kami. Gabi na nung nakarating kami. Yun lang naman yung gusto ko sabihin.
So yun guys, nandito na kami sa bahay na pula at andun na sila Zarck. Ine-explore na nila. Ayun o. Ito na kami.
Sup, explorers?
Explorers! Ito na yun.
Nag-scout lang kami. And BTS to?
Oh, BTS to.
Exclusively on SLengBalu.
Slang Baloo.
Hey!
Ayan, di ba?
Hey!
Di ba?
Eh, pre, nakakatakot sa likod, men.
Hey. Nakatakot kasi iba na eh. Sa mga hindi pa nakakapanood, punta na kasi kami dito ni Oy sa bahay na pula. Pero kasi, as in medyo maayos-ayos pa to. Ngayon, wasak na yung harap.
Wala, ano.
Kaya,
Saka sa loob, ang dami ng ano,
mga halaman na.
Pero gusto mo ba yung katawan ko ngayon?
halaman na sa loob.
Pumayat ako, pre.
Oh pare, pang Calvin Klein ka na par. Iba na yung ano mo. Iba na yung dating mo ngayon.
Uy!
Uy!
Sorry. Sponsored? Hindi, joke lang.
Nakasigay full body ka bro.
Ito, nagiging friends na kami ng mga. Hello guys, what's up? Yo! What's up? Mas maganda is.
Nag-set up muna kami ng mga gagamitin namin para mapagsimula na sa vlog ni Zarck.
Zoom lens. <clears throat> Yo guys. Bahay na puti. Dami kumakagat oh. Kita nyo ba yan? Yeah, mga rolling.
Okay guys, so ngayon nandito na kami sa bahay na pula and kasama ko si Jing, hey, TUB. Actually matagal na kami magkasama. Magkasama rin kami sa Laperal, which unang mga video ko, dala ko na to. Tangina, isa pa nga pre, nabubulol ako.
Eh, teka na pa-flashlight. Pa-flashlight lang para kita. Okay, 1, 2, 3.
Alright guys, nandito na kami ngayon sa bahay na pula, one of the most haunted place here in the Philippines. And kasama ko si Jing, actually sa kanya ko nakita yung bahay na pula and nabasa ko yung history, grabe, sobrang tindi na nangyari. And we're gonna explore. Siya yung una nakapunta rito and marami siya experience. Panoorin nyo na lang sa channel niya yung nangyari. And ngayon mag-explore tayo ng may dalang EMF. Let's see kung may mag-spike agad na frequency. Pero ayan, right now, dito banda is, so marami nagsasabi is, kaya daw siya tinawag na bahay na pula dahil sa mga karahasan na nangyari, sa mga madugong nangyari. Pero sa nabasa ko, tinawag siyang bahay na pula kasi the house is literally color red. Original color red. Kaya siya bahay na pula. Pero hindi siya.
Eh, tignan mo nga yung ano, kulay red talaga. Eh, pintura yan eh. Yung bubong, ayun oh.
Oo nga.
Sobrang malamok sa lugar na to. Ang ginawa dito ay nag-explore lang naman sa paligid ng buong bahay na pula para malaman kung ano nga bang meron dito at kung saan kami papasok.
Makikita mo dito, yung mga poste, talagang sobrang luma. Kita mo yung detalye niya, talagang 1930s, 1940s, mga ganun. Grabe.
This is a historical place.
Yeah, punong-puno ng istorya. <laughs> Nakakatakot, no? <laughs> Takot. Mamaya mas mararamdaman mo pa yan kapag tahimik na kasi mamayang gabi, pag wala na talagang dumadaan.
Mga 12.
Oo. Oo.
Wala nang dumadaan sa
Ito pa yung original na ano yata na ito.
yung mga poste, yan yun.
Mga poste sa loob.
Bumalik kami, bumalik kami. Alam mo, sobra.
Grabe, bumalik kami. Sobrang daming lamok. Tsaka kulang kami ng camera.
Ayun. Oo, dadagdag naman kami. Kaya, wala sa akin, hindi ako.
Part na bukas ako, part.
Eh, pero nakakilabot, nakakatakot. Kahit nakakabalik na ako dalawang beses na.
After mag-explore ay bumalik muna sa sasakyan dahil may nakalimutan.
Oh, ang dami nga.
Bumili ng ganito.
<laughs> So ayun, guys, nandito kami, bibili kami ng andok, kakain para may baon kami. Pre, bibili tayo ng andok para masarap, para meron tayong pagkain.
Dapat di tayo nagugutom.
Tama. Uy, parang ang ginagawa mo?
Nagamitan ko ng EMF yung manok. Tatanong ko nga, kausap ko nga.
Gagi, lakas! Ang lakas, gago!
Lakas, di ba?
May espiritu ng manok!
Ito ng manok. Alam mo kung bakit nagmumulto to?
Bakit?
Pinatay siya eh. Ginanita ng leg.
<laughs> Patay! Ang lakas, ang lakas nga!
Ginanita ng leg. Lakas gagi.
Shock!
Ang lakas ng tama mo!
Ang lakas ng tama mo! Hindi, gagi guys, ang lakas! Ay, lang, gagi, gagi, gagi!
Uy, spike gagi. Lakas.
Ang lakas!
Tapos po tayo,
Totoo pala yung sinasabi nila, no?
Guys, oh.
limang rice.
Totoo pala yung sinasabi nila
Ano sinasabi?
Meron kayong ano?
na may espiritu din yung mga hayop.
Kutsara.
Oo.
Parang gusto ko na lang maging vegetarian.
O pre, para tayo niyan. Walang kutsara tinidor.
Espiritu ng manok.
Kutsara yung ano.
Plastic na lang. Plastic labo na lang.
Ay, yeah, gloves, yeah, gloves. Tama yun yan. Gloves, gloves, gloves. Pamboxing yan, yung pamboxing. Meron bang ganun? <laughs> Naramdaman namin yung espiritu ng manok. Ito na. Paparamdam siya sa tiyan namin. Kumakalam na! <laughs> Par, pinangunahan mo na par. Hindi mo muna ako par ah.
Taste test yun.
Oh, taste test ba yun? Oo, oh, sumusobra ka sa taste test ah.
Part oh.
Sarap, sarap. So yan, sarap. Solid, solid. Salamat, salamat.
Tumaan kami doon kanina sa may baliwag. Sabi nila yung hindi daw masarap yung tinda ng manok. Mas masarap daw sa kanila.
Okay lang sir.
Okay lang yun, oh.
Masahe mo doon kuya, masahe mo doon.
Okay lang daw, okay lang yun.
Okay lang ba yun?
Okay lang yun.
Hindi ako mapayag nun, sinisiraan ako.
Lato.
Mababait sila, no?
Mabait sila, sobrang bait nila.
Ayaw nilang awayin yung baliwag.
Oo nga eh. Hindi mabait sila kasi kanina, nakita ko walang butas yung puwet nila.
Sabi,
<laughs> Oo.
oh, ganun ba yun? Pag walang butas yung puwet, mabait?
<laughs> Ganun yun. Mabait. Wag walang butas puwet, mabait eh.
Oh, kaya pala salbahe yung anak ko.
<laughs> May butas mabait na.
May butas puwet eh.
Ayun, mga salbahe nga. Salbahe yun.
After namin lumabas at bumili ng mga kakainin namin ay dumiretso kami sa likod ng bahay at doon mag-set up ng tent.
Yes, sir. It's already 9:44. So yun guys, ako yung naiwan dito sa bahay na pula, dito sa likod ng bahay na pula. At nakapag-set up na kami ng tent. Eh, bakit niyo ako iniiwan dito? Andito yung bahay na pula, dito sa Gedli lang. Tapos puno ng baliti yata to. Batiti. Medyo nakakatakot dito ah. Tsaka mainit ah. Ah! Tangina, pumasok yung lamok sa ilong ko. This is the behind the crowd. The behind the scenes, yes sir. Ano, ako lang talaga mag-isa dito. So ito yung bahay na pula. Napasok ko na to eh. Hindi na ako medyo natatakot. Ay, gago. Joke lang. Ano? Ako lang talaga dito. Patay natin ilaw para medyo madilim, para medyo nakakatakot talaga.
Bago yun, ay kumain muna kami kasi mamaya ay sasaba kami sa bakbakan sa mga multong hindi naman namin nakikita.
Nakakatakot. Oo, hindi mamamatay.
Kumain muna. Ay, nakalimutan natin bumili ng ano, plato. Ayun na, ayun lang.
Yun lang.
Sa dahon na lang.
Ang dami pala natin biniling Andok's, pre.
Eh, syempre nga, Andok's nga baka naman. Eh, uy, yun nga, marami talaga tayong binili Andok's.
Baka naman, Andok's.
Kasi saan tayo lagi kumakain?
Sa Andok's?
Andok's.
Ay, kita rin pala tayo dun, no?
Dito tayo dyan, tol.
Dami pala natin gamit. Okay. May isa po.
May isa pa yan, tol. Pero niyan, ano yan eh. And rolling lang lagi yan.
Ayun, 1, 2, 3.
Isipin mo, nasa likod lang ng camera, ay na yung bahay na pula.
Mga bandang alas 10 nung kumain kami at mga ilang oras din kami nag-aantay para sa 12 AM para mag-start ang investigation sa loob ng bahay na pula.
Alas 12. Tahimik lang dyan pag alas 12, di ba? Ayan.
Tamang waiting lang kami dito at konting kwentuhan pero dinamihan na din namin eh.
Kailangan makapaalam mo na ako.
Dahil inaantay namin mag alas 12 para makapag-start ng investigation nila.
Ano bukas na kaya mag-shoot? Wala na. Wala na ako pira eh. <laughs> 10:36 ang oras natin, 37 na.
It's
Ano, boss?
Nagpaalam ka ba sa mama mo?
Na ano? Paalam na ako.
Paalam ka kung ano, mag-overnight ka.
Ano? Nagpaalam ako kanina.
Ha?
Nagpaalam ako.
Sure?
Nagpaalam din ako sa mama mo eh.
Nagpaalam ka din ba?
Sa nanay ko kanina bago ako umalis. Ma, overnight lang ako ha, sa bahay na pula.
Ano sabi mo?
Sige nak, mag-ingat ka. Love you.
Love views?
So,
Ang dami naman views nun.
sa matik nito sa mama mo nagpaalam ko ako. Sabi ko, tita, mag-overnight kami ni Sting sa bahay na pula. O, sige, ingat kayo.
Oh.
Love you din.
Oh. Eh, bakit tita eh?
Paalam ako.
Kasing edad mo lang nanay ko.
Ay, ano pala, Mare.
<laughs> Mare pala.
Mare. Oh, Mare.
Mare, mare. As of the moment, nandito na kami sa loob ng tent.
More.
Magna 9th na. Ay, 11th na pala. Oh, 11:36 na.
Ang classic ng ganitong feeling, no?
Oo.
Ang classic ng ganitong pakiramdam, no?
Oo.
Para tayong nag-overnight.
Tartado, overnight nga eh.
Ay,
Yun nga yun eh. Ito na kami, medyo umulan lang sa labas pero mag-alala. Hihinto rin yan.
Kuha lang kita.
Ha? Anong kukuha? Anong kukunin mo sa akin? Wala kang makukuha sa akin, par, kahit anong gawin mo.
Walang wala yung tao.
Wala <laughs> kang makukuha. Wala.
Mas maganda nito nasa labas eh.
Wag!
Kasi umuulan eh.
Hindi waterproof yan! Hindi waterproof.
Ay, di ba? Hindi, static lang natin. Para maganda yung shot mo lang overnight.
Oo nga, ang ganda nga na siya. Wag na, lumalakas.
Pre, ilipat ko na kaya yung camera. Alright guys, so at the moment it's 12:57. Mag-aalauna na madaling araw and kakatila-tila lang ng ulan. Ngayon gagawin namin is pasok kami sa loob and we're gonna start the investigation.
Mga bandang alauna na nag-set up si Zarck ng mga cameras, nag-set up ng mga equipments at para mapag-start na investigation.
Uy, numilaw.
Gago! Ano yun?
Umiilaw yung REM pod. Hindi namin alam kung bakit nangyayari yun.
Grabe pre, nagwa-wild oh. Tingnan mo yun. Pinatay ko muna men yung ano, pinatay ko muna yung REM pod kasi sobrang nag-ano agad siya, tumunog agad siya. So it means meron talaga doon. Eh yun yung CR, which is yun yung may sinasabi na pinatay, ginahasa ng multiple times, parang 20 times ng isang araw. Tapos kahit ano na siya, kahit wala na siyang buhay, ginahasa pa rin.
Diyan yun.
Grabe bro, ano, parang may dumaan dito.
May hindi pa rin namamatay, pre, oh.
May dumaan dito.
Oh!
Tumutunog din yung dead bell, hindi namin alam kung bakit nangyayari din yun.
Oo, nag-wild na lahat, pre.
Hindi pa naman kami nagtatanong.
Oh my God.
Nag-wild na lahat.
Shit. Ah. Ghost ball.
Kung makikita nyo, wala naman lumalapit dun sa mga equipment pero nagtutunugan pa rin to.
Oh, bro, bro, bro! Ayun pa ngayon. Start.
Ano muna tayo? Introduction.
May nakakita ng phone ko?
Wala.
Ho, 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 ho.
So, hindi pa kami nag-i-start ng magtanong dito sa bahay na pula. Pero, nasok na ho yung mga equipment namin, nag-wild REM pod, and then itong dead bell, panay tunog. Hindi pa kami nag-a-ask ng question yan. So, possible na habang nandito tayo, nandito din talaga sila.
Pakiramdam ko parang nasa bandang gitna yung presence kasi yung dalawang ano ghost balls hindi sila na-trigger pero yung mga bandang gitna na ano sensors, yun yung natitrigger.
Ako si Zarck.
Ako sa slang.
Ako si Kian.
Ako si TOB. And nandito kami ngayon, hindi para manggambala. Nandito kami para mag-investigate.
Ano yun? Narinig nyo?
Parang pintuan.
May kumalam, oo, parang may sumaradong pinto.
Walang tao. Kung may kasama kami dito, pwede mo bang hawakan yung isa sa mga nilagay namin?
Oo!
Okay. Thank you. How about yung dito naman malapit sa camera, malapit sa may hagdanan, pwede ka bang dumaan dyan sa may hagdan para malaman namin na nandyan ka?
Ito yung talaga niya, parang kapag hinahawakan niya, ayaw niya nang bitawan, bro.
Okay.
Kailangan natin ilipat, pagpalitan sila ng... Kailangan natin pagpalitan sila ng bell.
Doon talaga yung focus.
Doon talaga tumunog eh.
Kung may kasama kami dito.
Oh.
3.
Malakas talaga doon.
Doon talaga.
Oo. Wala oh.
Wala na, oh.
Isipin mo ah. Di ba yung REM pod pinaglaruan niya rin?
Oo.
Yung EMF pwedeng pinaglalaroan niya rin. Pwede rin yung dead bell pinaglalaroan niya.
Ang EMF tayo, oh.
Hindi.
Kung nandito ka pa, pwede mo bang patunogin ulit yung bell?
Wala na.
So maybe baka umalis kasi bigla mo inalis eh. Tignan mo tahimik ko. Maski yung EMF po, nawala.
Siguro kung isipin natin ng parang bata, baka umiyak kasi tinanggal mo yung laruan niya.
Tsaka nangyari ngayon. Huwag naman. Sorry po.
After pagpalitin ni Zark yung dead bell at REM pod, ay yung dead bell naman yung tunog ng tunog. At maya maya bigla na lang tumahimik lahat ng mga equipments.
Kanina, ang iniisip ko, kasi nga di ba may mga kable na pwedeng source ng energy na galing doon sa mga kable.
Hindi namin alam kung bakit paano nangyari yun.
Pero ngayon, hindi na siya tumutunog.
Hindi naman tayo nagpaalam eh, na aalisin natin eh. Hindi naman tayo nagsabi eh. Pero inalis natin. So pagkalagay natin, biglang wala. Totally. Di ba? Oh, feeling ko kailangan mo siyang
Feel ko kailangan ko mag-ano.
Oo nga.
kausapin ng mag-isa.
Mag-isa. Kasi,
Feel ko kailangan ako yung mag-isa.
Oo.
Night vision lang kasi parang ako yung nakabulabog.
Night vision, patay natin. Oo. Kasi bigla mo inalis eh.
Ako yung nagtanggal eh.
Oo, bigla mo inalis eh. And hindi tayo nagpaalam. Nagpaalam nga tayo na, di magpakilala nga tayo eh.
Inisip ko kanina, actually inisip ko kanina, baka sira yung REM pod, kaya kahit anong reset ko, is nandun pa rin.
Oo. Ando, oo.
Eh, nung inilagay mo dito,
Eh nilagay natin dito, tumahimik naman siya.
Ito tahimik.
Tapos paglagay ko doon, yung bell naman yung sobrang active.
then doon.
Oo, tsaka yung, tas nilagyan mo pa ng EMF to support.
EMF.
Oo.
Di ba?
Tapos kada pitik niya, pipitik din yung EMF.
Oo. Ako,
So, baka kailangan talaga ikaw yung kumausap.
Feel ko ako.
Oo, ikaw mag-isa.
Feel ko kailangan ako mag-isa.
Oh. Night vision.
sabay mo
Cut ko na to ah. Mag-overheat ako.
Wait lang, Pards. Kunin natin yung mga equipment.
Okay. Tutunog yan. <laughs> Biglang tumunog bigla no, nung wala ng camera.
Lang ina, nakakatakot, no?
<laughs> Nakakatakot talaga.
Pre.
Isipin mo, pinagpagpalitin mo. Isipin mo, di ba? Pagpalitin mo isang bagay. Tapos nalipat. Alam mo yung nalipat yung situation nila. Sa same spot and same sa story na CR.
Yeah.
Di ba? Nakakilabot. <laughs> Oh my God. Kailangan mo talaga siyang kausapin, pre. Mag-isa. Papatay namin yung mga ilaw.
At dahil dyan mag-a-alone in the dark si Zark.
Wait lang. Sige, check natin.
Kakausapin niya yung bata at kami naman lumabas sa bahay na red. At ito ang ginagawa namin.
Check namin lang yung ano.
Sa may tent. And then si Zark nandun sa loob ng bahay na pula. Nag-investigate siya, nakikipag-communicate siya.
Tama.
Nag-solo lang siya doon, then dala lang niya yung night vision camera.
Night vision.
And then, tignan natin, antayin natin si Zark.
Anong...
Oh,
Oh, naririnig din namin dito.
Oh my gosh.
Naririnig din namin dito na tumutunog yung bell.
itong dead bell. So, hintay lang namin si Zark kung ano yung mangyayari sa kanya doon. Antayin namin dito, and then tignan natin kung ano yung kwento niya pagbalik niya dito.
Oh. Pards, ano? Kumusta?
Sobrang nakakatakot ko. Nung una nagagalit siya sa akin.
Anong nangyari? Ha?
As in galit. Alam mo yung nagsasalita pala ako noon na agad. Kasi binaliktad ko eh. Mas mahirap ngayon.
Oh.
Kasi pwedeng tsambahan lang eh. 1 ring for yes, 2 rings for no.
Oh.
Pero ngayon, binaliktad ko. 2 rings for yes and 1 ring for no. Di ba yung kanina?
Oh.
Tapos, sabi ko, okay lang ba na nandito kami? Biglang, bang, hindi pa ako tapos. Galit ka ba kanina? Bang, bang. As in, pre, oo.
Yes.
Tapos yung EMF, nababaliw-baliw talaga.
Oh. Ano na yun? Proof na yun, pre. Na talagang baka nga nagalit nga.
Yun nga eh.
After namin dito ay dumiretso na kami sa tent at tumambay lang kami doon ng ilang oras para naman sa gagawin nilang activity para naman sa 3 AM challenge.
Oh, sure. I can get a hole in my world. Ano ba itong nadarama ko sa'yo? 'Cause man, it feels so good to me. So yun guys, it's already 3 AM challenge na. At 3 AM na ba? 3 na, no? Ayun na, 3. So 3 AM na. Magkano si Zark? Estes method sila nito ni Kian. Yes, mag-Estes method.
Kaya kanta ka nga ng isa ng
Ayan. Okay. Good luck.
So, ito yung
Good luck. Good luck. Good luck.
maririnig mo.
May naririnig ka? Naririnig mo kami? Naririnig.
Kung nandito ka, kung may kasama kami dito, ikaw ba yung bata kanina na nakausap ni Zark, nakausap namin?
Andito ba yung batang nakausap ko kanina?
Pasensya.
Ako yung dapat manghingi ng pasensya kasi naglalaro ko kanina, tinanggal ko. Sorry, man.
Kanya.
Ilan taon ka na?
Ibango. Dapat.
May
Ligtas.
Dapat ligtas.
Na.
Dapat ligtas na.
Sila.
Dapat ligtas na
Dapat ligtas sila.
No, no.
sila.
Gagi, may sumigaw.
Sa lahat ng espiritu na nakausap namin, sa lahat ng espiritu na nagbigay ng oras para sa amin din, sa lahat na nakausap namin ngayong gabi, salamat. Salamat na pagbigyan nyo yung hiling namin na makausap kayo. Alam namin na masakit at mapait yung sinapit ng lugar na to. Alam namin na kahindik-hindik yung ginawa ng mga banyaga sa inyo noong unang panahon.
Ramdam namin yung bigat at bighati na dala-dala ninyo hanggang sa huling hininga. Doon sa bata, doon sa babae, sa lalaki na nakipag-usap sa amin, sa akin kanina, sa lahat ng napadaan. Alam namin na hindi ko natatahimik ngayon. Pero gusto namin magbigay ng respeto at paggalang. Salamat sa pag-welcome sa amin sa lugar na to. Alam namin na hindi namin alam kung paano ba kayo matutulungan sa pagtawid. Pero sana makatawid kayo and gagawin namin ang lahat. Pagdarasal namin kayo ngayon na sana makatawid kayo at yung mga kaluluwa po ninyo maging payapa na sa itaas. Dear God, Heavenly Father, Lord, we thank you for this night. Thank you for this another day, another night of opportunity to be in this place. I know the Lord na hindi po aksidente na nandito kami. Lord, we pray for the spirits na nandito dito sa bahay na pula. We pray, Lord, sa nangyari dito na, Lord God, please help these spirits or these energies, these souls na makatawid, Lord. Please help them na makatawid, Panginoon, Lord. We pray, God, na shit, may napicture ako sa utak ko. Oh my God. It's very clear. It's very clear, bro. Grabe. Seryoso. Pagpikit ko, may nakita akong babaeng naka-checkered na red. And then, nakatuwad siya naked. And then, she has this, yung dumi niya sa likod niya nagkalat. Just continue praying. Lord, we know that you're the only persona that could help this place, God. Sa mga espiritu na nandito, sa mga nakausap namin, Lord, please help them. And we pray for the spirit of the kid, for the spirit of the girls na nagpakita sa isip ko, sa narinig ni Kian ng mga lalaki, ng mga babae, at sa bata. Sa lahat na nahirapan dito, we pray na makaakyat kayo sa itaas at matahimik na yung inyong kaluluwa doon. Mag-iisang daang taon na ang nakalipas at nagdarasal namin na, Lord, please help them, Lord, na makaakyat sa iyo. We don't know, we don't have this big idea and clear idea of the spiritual realm. But Lord, if the spirits here are true, na nandito pa sila, please help them, Lord, na makatawid. Please Please cleanse this place. And Lord, kami Lord, sa pag-alis namin, sa pagtapos namin ng challenge, Lord, we pray, Lord, na natulungan niyo po kami na matapos po ito, bigyan niyo kami ng courage. And Lord, we pray, Lord, na huwag niyo pong hayaan, Lord, na may sumunod sa amin. Sa lahat ng spirito na nandito, we're ending the communication. We're so thank you for welcoming us at hindi kayo pwedeng sumunod sa amin. And God, please cover us with your holy and precious blood. Lord, we rebuke all the works of the enemies, Panginoon. At wala po silang karapatan sa amin kung ano man po yung binabalak nila. God, thank you so much. Please guide us as we go home and as we continue this vlog. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen.
Amen.
Pinagdasal sila at lumabas na kami. Mga bandang 4 AM ay nagligpit na kami ng mga gamit namin.
So the moment, ako ulit ng matira dito at yan, liligpitin na namin to, yung mga kalat, liligpitin na rin yan, lahat, tent, liligpitin na yan, lahat-lahat.
At naligpit ko na din yung tent at diretso na sa sasakyan para makauwi. Dahil wala pa kaming tulog, medyo antok na din ang lahat.
So yun guys, tapos na. Medyo creepy nga, nakakatakot din nga talaga. Tapos na! Tapos na! Tapos na!
Kamusta? Kamusta?
Tapos na! Palakpakan, palakpakan, palakpakan! Palakpakan, palakpakan! Thank you, thank you.
Okay.
Outro, outro, outro!
Outro.
Outro! Okay na yun. Outro na rin yun.
Okay, sige na, i-roll mo na yung mga nangyari kagabi.